Parang nabibaby to eh. The way I look at it, parang nabibaby na naman to eh. Sinabi mo walang warant, pero nung i-baby ka, sabi mo... eh, eh klaruhin ko lang, Sir pa hindi ko binibaby itong mga tao na ito ha. Ngayon, galing sa bibig mo, walang warant at covert operation. Hindi kayo tumutugma pa Dito may kita, Mr. Chair na napakasinungaling kasama na si PD Chief of Police at itong tatlong alipore's nila you see colonel you're a bad example of the PNP uh, you know no sir dr dul klaruin mo natin may warrant o wala sir uh, may warrant sir pero oh. yung sinasabi ko sir nagbabalidate nga doon sa ano sir yung chief intel walang dalang ano doon pero nagbabalidate nga pero But may a warrant, warrant yung subject mayroon sir hindi mayroon. lang na bitbit -bit yung yes, warrant. Yes sir, yun ang ibig kong sabihin sir. Na hindi hindi lang na bit -bit yung warrant because they are validating chief intel po yung uh, nandun, sir. So, Klaruhin natin covered ng warrant yung yes, subject sir. na hinanap nila. Yes sir. Hindi lang na, na bit -bit yung papel. Yes sir. Oh. Yeah, Klaruhin mo Then, pag walang warrant uh, dapat hindi kayo pumasok. Sir, actually sir hindi sila Parang, pumasok sir. Sorry, sila so, sorry po chief. Doon pa lang nagkaroon inconsistencies I'm sorry chief. Yes. Parang nabibaby to eh. The way I look at it, parang nabibaby na naman to eh. Nakakawala na naman to eh. Huli ko na sana to eh. Nakakawala na ulit. Sinabi mo walang warant. Sinabi na nga mismo ni uh, Atty. Bernardo, sabi mo, sabi ng mga polis mo meron. Tapos ngayon sinasabi mo wala. Sinabi ng mga polis mo nandito, dala nila yung warant. They were there, here. Dala nila yung warant. Ngayon sinabi mo walang warant, pero nung i-baby ka, sabi mo... E eh, eh, klaro ko lang, Sir pa hindi ko binibaby itong sorry. mga tao na ito ha. Uh, kahit na mga dati ko itong mga tauhan, alam mo na, kaya kita mo naman, kung ako yung, ako yung gagalit dito sa kalukuhan nila. Ako lang, I'm just trying to explain na kami sa PNP, kapag nag-operate kami, lalong-lalo na pagkilala yung mga operatives, number one, we allow them to use a uh, uh, bonnet para hindi sila makilala. Pero yun nga, pag serve na yung warrant, dapat mayroong uniform personnel na kasama. Pero yung presensya na doon para mag-confirm kung anjan o wala yung subject, wala mo problema kahit na nakahubad sila dyan, nakachinilas kasi that's part of the intelligence operations na ginagawa ng uh, police. Pero kailangan, pag-serve nila, dapat may kasama na silang police na uniformado. So kayo pong testigo, Attorney Bernardo, na merong nagsisinungaling sa kanilang dalawa between the colonel and the street. So it's just a matter kung sino pipiliin ni Chief Bato de la Rosa kung sino sa kanila ipapakontempt ngayon mismo. Kasi nga, kayo pong testigo, sabi nila they were serving warrant and they have in their possession warrant of arrest. And now, at Colonel Arnedo said, walang warrant because sila ay nakikasing lamang. So, clearly, may nagsisinwaling sa dalawa. Covert operation ang ginamit niya. Na, na tama ba si Bato? Yes, uh de in order it, it doesn't take uh, attorney Bernardo to to decide kung sino sa kanila nagsinungaling. It's better na pakinggan natin kung sila kung sino talaga nagsinungaling sa kanila. Sa kasi chairman Mr. Chief, Mr. Chairman. yun know, na very clear na dito established na rito eh na nung last hearing we were all here. At sinabi nila, they were serving warrant. Remember? At meron yes, siya yes, hawak ng warrant. Sinabi nila. Sinabi nila. And hindi na sinabi na may haraw, hawak silang warrant. Ha? They were serving warrant. Ang sinabi nila Nagtab dito. Nagsabi ba kayo na hawak niyong warrant? May dala kayo warrant? ano you know, no, they, they said they were serving warrant. Nagserve kayo ng warrant, di ba? Operation? Uh, yes, Your Honor, magsaserve po kami nun. Pero hindi... Oh, pa, ano serve niyo kung wala kayo dalang warrant? Uh, with your respect, Your Honor, uh, lahat po yun ay documented. Um, from uh, pag-alis namin, nag, uh, actually po plant operation dahil po pinlano po namin yon logbook po yun, nakablatter. At oh, so na, nakablatter, nalalakad kayo, mag-serve kayo ng warrant? Yes, Your Honor. sa uh, Sana yung sa platter? Sana uh, yung, blatter? Uh, yung blatter rin? Okay, uh, Mr. Chair. Puyo sa mga, mga, mga sinabit okay, na Ayan na naman, oh, no? ayan na naman, Mr. Chair. Palagi na dudulas, magsaserve sila ng warrant. At again, kumukontra naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang PD, na walang warrant dahil sila ay Uh, nagki-casing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Covert operation, hindi, hayaan mo siya magsalita. Let him speak. Do not stop him. Isa ka pa. See, si, sandali, hindi. I'm not talking to you, sir, Colonel po. You see? Sir, sinabi niya, they were serving the warrant They were serving the warrant, which means they have the warrant in possession. Because if you're serving the warrant, that you must have that paper, Yes, yes dapat. Kaya nga, 'di ba? Simple yes. English. They were serving the warrant. So, merong hawak sa So saan? Pa. Saan ang warrant nyo at that time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your uh, po ng warrant officer ko, your honor. Ha? Ako po yung Ako po yung sinasabi lang 'di may dala, pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin. Sa sinong warrant officer nyo at the time? Police Corporal Joel Dizon po, your honor. Ikaw? Yes, Your Honor. May dala kang warat ng time na yan? Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magsiserve po kami ng warrant to arrest. That... kaya nga, paano kayo magsiserve kung walang warrant? So dala-dala niyo warrant? Dala po namin, oh, Your bakit Honor. Bakit sabi mo na walang warrant? Mag Magbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung... Sandali, sandali. Mr. mo Chair. sinabi na walang warrant. Mr. Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang ito mga polis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. Dahil patuloy tayo, tuloy. Sabi mo, walang waran. Sir, based dun sa report, sir, uh, pagbabalidate nga sila, ang, wa ang warrant of arrest is nasa warrant officer, sir, si, ano, which is not part of the validating team. Yung nga, si uh, dapat din yung kasi nito nang po, may hawak ng warrant, yung uh, warrant officer. Ay, hey, sir sila, The, intelligence officer, nagsusurvey lang sila kung nandoon yung subject. Di ba? Yes, sir. Kasi pag serve ng warrant, siya na mag-serve ng warrant. Yes, Your Honor. Intindihan ko kayo. Naintindihan ko kayo, yung procedure yan, yung ginagawa ko yan noong panahon ko. Ganun man talaga, Mag-serve ka ng warrant. Alaga naman, magsusurvey lang sa kainiporme. Bulabog na kayo. Layas na yung subject niyo kung nakainiporme. Ganun lang yun. That's the uh, one. Mahirap yung ako. The, the worst thing na sabihin sa akin, baby ko kayo. Ay, hindi ko matanggap-tanggap yan. Na binibibaby ko. What's the use of me being the chairman of this committee, kung ibibig ko kayo. For the record, wala naman sigurong makapagsabi dyan na ha, sinong pinakamaraming na contempt na pulis dito sa Senado? Ah, kaninong committee, pinakamaraming na contempt na pulis at saka mga, mga witnesses? Ako. Kaya wala akong pakialam kung sino kayo, kung uh, dati ko kayong tao, basta kamali kayo, mamalasin kayo sa akin. Pero pag kayo naman gumagawa ng tama, eh, hindi na ako papayag na wawalan yain kayo. Di ba? Fair lang tayo dito. Fair. Ayaw kong sabihin, porque na kaya, dati akong polis, bibibihin ko kayo? No. Record shows. And record will vindicate me na ako ang pinakamaraming pinakulong na polis dito sa Senado. Ako ang pinakamaraming. Pero record shows also kapag nakita ko na ang pulis ay eh, totoo ang sinasabi, ay, by all means, dipinsahan ko rin yung pulis. Di ba? Bakit naman na, uh, bakit naman na, uh, mawalang hiyain yung pulis kung dapat, eh, hindi, hindi dapat mawalang hiyain? Ganun lang ako, fair lang ako dito. Wala akong, wala akong, uh, kwan, wala akong, wala akong, pinapaboran dito. the, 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 the most, insulting action is for that kasama mo dito mag-walk out, walk outan ka. Anyway, that's his uh, prerogative. Kung ayaw na niyang makinig sa hearing, kanya na yan. Ako, ako lang one. I am trying to be fair here. Wala akong, uh, hindi ako hindi wala akong bias dito. Kahit na sabihin niyo dati akong chief PNP, ang dami ng pulis minala sa akin. Ako lang, fair lang ako. Ayaw ko lang rin na masyadong kinakawawa yung pulis na dapat hindi naman kakawain, kakawawain. Respetuhin lang na rin natin dahil kung ano yung right ng mga complainant na civilian, ganun din ang right ng mga pulis. Pero lang tayo. Yun lang sa akin. Ayaw kong uh, ma-accuse ako na binibaby ko kayo. Never, never in my uh, pagiging chief PNP. O pagiging... <laughs> Mayroon na magsalita dito. Everything is recorded. If you know me, you will realize para sa inyo nakakilala sa akin, If you know me, you will really know me. Ay, hindi ko lang matanggap-tanggap for the record na kayo ay pinagmumura dito. Ha? Ayaw na ayaw kong mumurahin yung taong naka-uniforme. mumurahin, wawalang hiyain. Yan ang hindi ko matanggap-tanggap. Kung dapat kay murahin, doon sa labas. 'Wag dito sa hearing. Kasi alam ko, gaano kahirap maging pulis. Ha? Alam ko. Paglabas mo pa lang dyan sa pintuan ng bahay mo, hindi mo na alam kung magkakabalik ka ng buhay sa mga anak mo pagkahapon. Kaya dapat respetuhin natin yung pagiging polis. At doon naman sa mga abusadong polis, eh dapat talaga may kalalagyan kayo, kayong mga abusadong polis. Dahil uh, niyurakan ninyo yung uniforme, yung badge na suot-suot ninyo. -suot hindi yun dapat. ni kayo dapat magiging polis. Oh my God, sabi ko sa inyo, I am your number one enemy kung masama kayong polis. Hanggat sa antay aabot, kahit matanda na ako, hindi ko kayo atrasan sa anong gira gusto niyo anong warfare gusto niyong ilalaban sa akin. Hindi ko kayo atrasan kung siraulo kayong polis. Pero kayo matinong polis at kinakawawa, my God, I will offer my life to you. Ganun akong klaseng tao. So stand by muna tayo dito sa issue na ito yung kay uh...